Sapul sa C C T V ang modus na pagnanakaw ng isang lalaki sa Marcos Highway. Makikita ang lalaking ito na tila mapagkakamalan mong totoong customer, ngunit ito'y punteriya ang hindi magbayad sabay takbo papalayo. Kapansin-pansin na nakaabang na ang motorsiklo ng lalaki na oras na siya'y tumakas, mabilis siyang makakasibat papalayo. Ang nangyaring pagnanakaw ng lalaking ito ay tila pinababalik-balik niya na kumuha pa ng ibang item ang sales lady. Nang makahanap siya ng tiyempo, dali-dali niyang dinampot ang isang kahon na may lamang bagong kable ng kuryente. Sa pag-abot ng sales lady sa lalaki ng item, atin rin makikita na may gwardiya pa ang hardware, pero hindi alintana sa kawatan ng kanyang pagnanakaw. Maya-maya lang mapapansin na palinga-linga ang lalaki dahil natagalan sa loob ang sales lady. Agad na dinampot ng lalaki ang kahon, sabay sakay sa motorsiklo at karipa sa pagtakas. Paalala ng nakaranas sa modus operandi ng lalaki sa mga sales lady na maging alerto palagi sa oras ng trabaho. J. Martin, J K R S News and Public Affairs.